Maraming nagsasabi, "Wala akong pera para mag-invest." Pero tanong ko sa'yo, kailangan ba talagang milyonaryo ka muna bago ka magsimula? Ang sagot, hindi. Alam mo bang may mga investments na pwede mong simulan sa halagang 5,000 pesos lang? Mas mura pa kaysa sa isang bagong cellphone o bagong sneakers. At kung tama ang ilalagay mong pera, pwede itong lumago at maging stepping stone para sa tunay na yaman. Kaya kung sawa ka na sa kasasabi ng "next time na lang ako mag-i-invest," panoorin mo to hanggang dulo. Dahil dito pag-uusapan natin ang top 5 investments na abot kaya ng ordinaryong Pinoy. At oo, hindi mo kailangan ng malaking kapital para makapagsimula. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Unahin natin ang mutual funds at UITF o Unit Investment Trust Funds. Kung gusto mo ng simpleng paliwanag, dito maraming taong nagsasama-sama ng pera. Tapos, isang professional fund manager ang mag-i-invest para sa lahat ng contributors. Parang pinagsama-samang ipon ng libo-libong tao at may eksperto na nakatutok kung saan ito dapat ilagay para mas lumago. Ang kagandahan dito, kahit 1,000 hanggang 5,000 lang ang puhunan mo, automatic ka nang magiging part owner ng iba't ibang klase ng investments. Stocks, bonds, pati real estate. Sa madaling salita, diversified ka agad kahit maliit lang ang kapital. Hindi mo na kailangan bumili ng tig-iisang share ng kumpanya o bonds ng hiwa-hiwalay kasi nakapackage na lahat sa iisang fund. Tingnan natin ang pros. Una, hindi mo na kailangan bantayan araw-araw kung ano ang galaw ng merkado kasi may expert na gumagawa ng trabaho para sa'yo. Dahil pooled fund ito, kahit maliit ang ambag mo, nakikinabang ka pa rin sa mas malawak na investment opportunities. Para kang nakasakay sa barko na malaki at matibay kahit maliit lang ang binayaran mong ticket. Sa cons naman tayo, syempre may kapalit din. May management fees dahil may professional na nag-aalaga ng pera mo at hindi guaranteed ang kita. Kung bumaba ang market, bababa rin ang value ng hawak mong shares. Hindi ito magic money na laging pataas ng pataas ang kita.
Pero isipin mo to, kung busy ka sa trabaho, wala kang oras mag-research kung anong stock ang bibilin mo o ibebenta mo, at gusto mo pa rin makapasok sa investing world, swak na swak ang mutual funds o UITF. Para ka na rin nag-invest, pero hassle-free at guided ng mga eksperto. Pangalawa, pag-usapan natin ang stocks. Ito yung tinatawag na direct ownership sa isang kumpanya. Ibig sabihin, kapag bumili ka ng shares, para ka nang may maliit na piraso ng kumpanya. Kahit sabihin pa natin Jollibee, Ayala, SM, o iba pang malalaking negosyo, hindi ka lang customer, hindi ka lang bumibili ng produkto nila. Nakiki-shareholder ka na mismo sa kita ng kumpanya. Sa Pilipinas, pwede kang magsimula sa mga online brokers tulad ng COL Financial, BPI Trade o First Metrosec. Karaniwang minimum deposit, 1,000 to 5,000 pesos. Oo, ganun lang kaliit. Pwede ka na makapasok sa mundo ng stock market. Tingnan natin ang pros. Malaki ang potential for growth. Kapag tumataas ang presyo ng kumpanya, tumataas din ang value ng shares mo. At bukod pa dyan, may dividends, regular na parte ng kita na ibinibigay ng ilang kumpanya sa shareholders. Para kang kumikita kahit wala kang ginagawa, basta hawak mo ang shares. Isipin mo lang, kung nakabili ka ng Jollibee stocks noong 2010, ngayon ang laki na ng itinaas ng value. Hindi instant yaman, pero sa paglipas ng taon, lumalago talaga ang investment mo. Tingnan naman natin ang cons. Dapat malinaw din sa'yo. Volatile ang stocks. Pwede itong umakyat ng malaki, pero pwede ring bumagsak bigla. Kung pambili mo ng bigas at ulam ang gagamitin mo sa stock market, siguradong mababahala ka sa bawat galaw ng presyo. Kaya hindi ito para sa mabilisang kita. Stocks work best kung long-term ang mindset mo. Ibig sabihin, willing kang hawakan ng investments ng 5, 10 o kahit 20 years. Kung tama ang mga kumpanya na pinili mo, malaki ang chance na lumago ang pera mo ng higit pa sa traditional na ipon. Kaya kung ikaw yung tipo na mahilig magbasa ng balita tungkol sa negosyo, interesado sa kung paano kumikita ang malalaking kumpanya, at willing matuto kung kailan papasok at kailan maghihintay, perfect sa'yo ang stock investing. Isang maliit na hakbang ngayon, pero pwede maging malaking leap para sa future mo.
Number 3, Digital Banks at High-Interest Savings Account. Bakit ito considered na investment? Kasi kahit hindi siya kasing taas ng potential returns ng stocks o REITs, malaking improvement siya kumpara sa nakasanayan nating traditional bank accounts. Ganito kasi, sa karaniwang savings account sa big banks, madalas 0.10 to 0.25% lang per year ang interest. Ibig sabihin, kung may 100,000 ka, 0.10% nun, 100 lang ang kinikita mo sa isang taon. Halos wala. Pero sa digital banks tulad ng Tonik, Maya, Uno, CIMB, Maribank o GCash GSave, may mga promo na nag-aalok na 4% hanggang 6% annual interest. Imagine mo na lang, sa 100,000, imbis na 100 lang, pwede kang kumita ng 4,000 hanggang 6,000 na tubo sa loob ng isang taon. Malaking difference, di ba? Tingnan natin ang pros. Una, safe ito dahil karamihan ng digital banks ay regulated ng Bangko Sentral ng Pilipinas at insured ng PDIC. Pangalawa, highly liquid. Madali mong ma-withdraw kung kakailanganin mo. Pangatlo, maganda ito para sa mga nagsisimula pa lang nang gustong makita na may progress agad ng ipon nila. Tingnan natin ang cons. Siyempre, hindi rin ito kasing laki ng returns kumpara sa stocks o ibang risky investments. Pero ang point dito, mas mainam na kumikita ng maliit kaysa walang kita at natutulog lang ang pera mo sa regular account. Isipin mo to, parang stepping stone. Kung nahihirapan ka pang mag-commit sa long-term investing, dito ka muna. Para kang nagpa-practice, nakikita mong lumalaki kahit kaunti at natuturuan ka ng disiplina na huwag basta gagastusin ang pera mo. At ang bonus pa, karamihan ng digital banks ay app-based, meaning sa cellphone mo lang, makokontrol mo agad ang ipon at interest mo. Kaya kung tech-savvy ka o gusto mo ng convenience na walang pila, walang oras na nasasayang, swak na swak ang digital banks bilang unang hakbang sa mundo ng investing. Pang-apat, REITs o Real Estate Investment Trust. Kung dati, pang mayayaman lang ang real estate investing, yung tipong bibili ka ng lupa, condo o building na milyon-milyon ang halaga. Ngayon, pwede ka na maging part owner ng malalaking property projects kahit mga 5,000 lang ang simula mong puhunan.
Ang tanong, papano? Sa pamamagitan ng REITs. Sa madaling salita, bibili ka ng shares ng isang kumpanya na may hawak ng mga mall, office buildings, hotels o warehouses. Ang kita ng kumpanyang ito galing sa renta ng mga tenants na ibinabalik sa mga investors bilang dividends. Kaya kahit hindi ka mismo nagmamay-ari ng building, kumikita ka pa rin mula sa upa ng mga negosyong gumagamit nito. Example, Ayala Land o AREIT, Double Dragon REIT o DDMPR, o Filinvest REIT. Ang mga ito listed sa Philippine Stock Exchange. Kaya parang bumibili ka lang din ng stocks, pero mas nakatutok sila sa kita mula sa real estate. Tingnan natin ang pros. Una, nagbibigay sila ng steady passive income dahil obligated ang REITs na ibalik ang malaking porsyento ng kita nila sa investors bilang dividends. Ikalawa, mas madali itong pasukin kaysa bumili ng physical property kasi hindi mo na kailangan magbayad ng buwis sa lupa, magpa-renovate o maghanap ng tenants. Tingnan naman natin ang cons. Siyempre, hindi ito guaranteed na laging mataas ang kita. May risk na bumaba ang occupancy ng properties o kung bumagal ang ekonomiya at mas kaunti ang nagre-renta, bababa rin ang kita. May exposure din sa pagbabago ng interest rates na nakakaapekto sa property sector. Pero isipin mo na lang, para ka nang may maliit na share sa isang malaking mall tulad ng Glorieta o Robinsons Galleria nang hindi ka na bumibili ng buong building. Kung gusto mo ma-experience ang real estate investing na hindi gumagastos ng milyon-milyon, REITs ang pinakamadaling entry point. Kaya kung naghahanap ka ng investment na may regular na kita at gusto mong madama na para bang real estate investor ka, kahit maliit lang ang kapital mo, magandang simula ng REITs. Para itong shortcut papasok sa mundo ng property investing, abot kaya at accessible sa lahat. Panghuli sa ating listahan, government bonds. Kung gusto mo ng investment na halos siguradong ligtas, ito ang isa sa pinaka-stable na option. Bakit? Dahil ang nag-issue nito ay mismong gobyerno ng Pilipinas. Sa madaling salita, parang hiniram ng gobyerno ang pera mo para pondohan ang mga proyekto nila, tulad ng kalsada, tulay, at iba pang infrastructure. Kapalit nito, binabayaran ka nila ng interest bilang pasasalamat sa iyong pagtitiwala. May iba't ibang klase ng bonds, pero yung pinakasikat at accessible sa ordinaryong Pinoy ay Retail Treasury Bonds o RTBs at Premyo Bonds. Ang maganda rito, pwede kang magsimula sa halagang 5,000 pesos lang. Hindi mo kailangan ng milyon para maging bond holder.
Ang pros nito, una, guaranteed ang interest. Ibig sabihin, kung anong nakasaad sa kontrata, yun ang matatanggap mo. Walang guessing game. Pangalawa, siguradong ibabalik din sa'yo ang puhunan mo sa maturity date. Kasi back ng government, peace of mind talaga kung conservative investor ka. Tingnan natin ang cons. Siyempre, hindi rin ito kasing taas ng kita ng stocks o REITs. Fix lang ang return, kaya hindi ka yayaman overnight. Pero ang kapalit nun, seguridad. Alam mong may babalik sa'yo at hindi mawawala ang puhunan mo kung hawak mo hanggang maturity. May bonus pa minsan. Sa mga premyo bonds, bukod sa interest na kinikita mo, may raffle draws din kung saan pwede kang manalo ng dagdag na premyo tulad ng cash o gadgets. So habang kumikita ang pera mo, may chance ka bang mag-uwi ng jackpot. Kaya kung naghahanap ka ng investment na low risk, predictable, at bagay para sa mga taong gusto lang ng stable growth, nang walang kaba, government bonds ang sagot. Para itong ipon na may extra reward. Hindi explosive ang growth, pero steady at sigurado may balik. Ngayon, recap natin yung top 5 investments na pwede kahit sa halagang 5,000 lang. Una, mutual funds at UITF. Para sa busy pero gusto ng diversified portfolio. Pangalawa, stocks. Para sa mga handang matuto at mag long term. Pangatlo, digital banks. Para sa safe at mabilisang ipon. Pang-apat, REITs. Para sa small-time real estate investors. Panglima, government bonds. Para sa sigurista at conservative. Kaya ang tanong, alin dito ang swak sa'yo? Tandaan mo, hindi sa laki ng kapital nagsisimula kundi sa consistency. Mas okay nang mag-umpisa ng maliit kaysa hindi magsimula kahit kailan. Yung 5,000 na inipon mo ngayon, pwede nang maging stepping stone para sa mas malaking yaman bukas. Kaya kung nakatulong sa iyo ang video na to, huwag kalimutang i-like at i-share sa iba pang gusto ng magsimula mag-invest. Comment mo na rin sa baba, anong investment ang balak mong simulan ngayong buwan? Gusto kong marinig yung journey mo. At syempre, subscribe ka na sa The Brown Investor para sa mas marami pang practical tips tungkol sa pera, sa ipon, at sa investments.